Sa tingin nyo ba hindi makakarating yung report sa kanya? Sa tingin nyo ba hindi siya magtataka kung bakit hindi pumunta sa concert? Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ah, ah, pag-usapan natin ah, yung ah, hinihintay natin mga kababayan or matagal na nating hinihintay na ah, press briefing, press briefing ni Attorney Claire Castro mga kababayan, kung saan hinihintay natin kung ano ang gagawin nilang palusot dyan sa issue kay Paolo Tantoco mga kababayan natin. Ito, ito yung katanungan natin mga kababayan ha. O, ah, ah, Attorney Claire or Auntie Claire Castro <laughs> mga kababayan. Auntie talaga, no? Oh. Attorney Claire Castro, galit na galit, pero inamin din. Oo, oh, <laughs> ayan yung pag-usapan natin mga kababayan natin. Ito, yung palusot, yung palusot na ginamit. Totoo kaya? Or ginamit lang para maging stage? Ito, pag-usapan natin mga kababayan ha. Stay tuned kayo hanggang sa huli. Maiksi lang itong video natin kasi uh, maiksi lang din naman yung mga katanungan ng taga-mainstream media mga kababayan. Dito na, dito nga tayo na namamangha sa taga-mainstream media natin mga kababayan dito sa Pilipinas kasi tingnan nyo ha, uh, national issue ito, issue ito ng buong bansa, uh, issue ng executive branch. Uh, again, malaking issue ito, pero yung mainstream media mga kababayan mukhang naduduwag. Hmm. Hindi man lang na gano. Ah, di ba alam naman natin kung anong gagawin nila kapag mayroong breaking news. Di ba nag-uunahan yan sila? Pero ngayon, kung napapansin niyo, parang parang kung na magtanong itong mga taga mainstream media, mukhang inaantok lahat. Mukhang mukhang hindi interesado. Mukhang tayo lang mga kababayan ang interesado. Tayo lang, tayo dito, mga manonood natin at mga ordinaryong Pilipino lang ang interesado at malaman kung ano ang tunay na nangyari dito at ano ang tunay na kaugnayan ng mga Marcoses dito sa mga Tantoco mga kababayan. Oh. Mukhang tayo lang interesado, yung media walang pakialam eh. Gusto lang nila yung sa ano, ah, uh, kay yung sa uh, missing sabungeros na i-link doon sa drug war. Ngayon gusto-gusto nila yun. Oh, impeachment ni V P Sara, Yan yung mga gusto nila. Di ba? O, kahit nga ang layo na, tingnan niyo, ang layo-layo na. Kapatid ni ah, sino yung, kalimutan ko tuloy pangalan, sorry. Yung advisor ni P R R D mga kababayan, tapos yung kapatid niya ay nahuli. O, bago lang, di ba? O, palaging nililink ni kino-connect talaga ng presidential advisor o kapatid ng presidential advisor. Ah, si Michael Yang. Ayan, Michael Yang mga kababayan, o, kino-connect. O. Uh, yun yung mga gusto ng mga taga-mainstream media. Pero ito, itong issue dito kay Tantoco at kay First Lady Liza Marcos mga kababayan, wala. Um, ayaw nila, ay, hindi nila gusto yan. Eh. Kaya ito, tayo mag-uusap dito. Tayo uh, magdi-discuss dito mga kababayan. Ito, pakinggan natin si Attorney Claire Castro dito at subukan nating i-explain at eh, anong tawag nito? Huhubaran. Huhubaran talaga. Huhubaran talaga mga kababayan. Ah, explain natin ito yung mga palusot niya. Tignan natin dito mga kababayan. Ha? Ito. Uh, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, by the way, sa lahat ng nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa lahat. Sana po magpapatuloy ang inyong pagsuporta dito sa ating channel. Okay, ito. Play na natin mga kababayan.
Po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong po mula kay Ivy Reyes, Bilyonaryo.
<laughs> Gusto gusto ko yung inyong mga reaksyon, ha?
Hi, Usec. Good afternoon po. Uh, news of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he's part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And uh, from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Ito mga kababayan, tingnan nyo, simple na naman ang tanong. Eh, pero maganda din ang tanong. Okay? Pero kung titingnan ninyo yung mga katanungan mga kababayan, mukhang hindi talaga sila interested eh. Oh, ha? Kung tinanong lang kung uh, may comment ba or magko-comment ba yung First Lady patungkol dito, um, uh, or yung Malacanang, yung Palace, si Presidente magko-comment ba kung meron ba? Yan yung katanungan, di ba? Napakasimple. Hindi man lang tinanong like, um, ano ba ang, ang, ang nalalaman ni First Lady, kung meron man, or well, probably kasi nga First Lady ang spokesperson, ah, yung P C O, trabaho lang naman niya eh kay Presidente. Pero involved nga dito yung asawa ng Presidente mga kababayan. So most likely, Whether Attorney Claire likes it or not, mga kababayan, parte yan. Magiging parte yan ng trabaho niya. Okay? Pero wala na way, ito nga, hindi naman sila interested. Pero pakinggan pa rin natin yung sagot ni Attorney Claire.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang.
Ito mga kababayan, pause muna natin, ha? Pag-usapan muna natin yung sagot niya. Ano nga yung tanong? Balikan natin. Ang tanong, nagko-comment ba ang First Lady dito sa patungkol dito sa findings ng toxicology report sa cause of death ni Paolo Tantoco na cocaine overdose? Magko-comment ba ang First Lady or ang Malacanang patungkol dito? Anong sagot dito ni Attorney Claire Castro? Mga kababayan, ang layo-layo. Pumunta na siya doon sa paninira, pumunta na siya doon sa mga obstructionist. Ano pa? Pumunta na siya doon sa mga nakakahiya kasi daw sinisiraan sila. Tanong natin mga kababayan, sino ba yung tinatawag ba niyang mga obstructionist ang may koneksyon doon sa mga Tantoco na namatay dahil sa cocaine overdose? O bakit ngayon yung mga tao, tayo, naghahanap ng kasagutan patungkol dyan or sa link or sa koneksyon ng mga Marcoses at Tantoco, bakit tayo pa dapat ang mahiya dito? Diba? Oh, bakit tayo pang mahiya? Sila ang may koneksyon. Sila ang may mga ginagawang hindi natin alam. Si First Lady ang nagdala niyan. Kung hindi ba nagdala, at least sabihin natin nag-invite niyan. So, ibig sabihin, o paano, bakit mo invite yung, i-invite yung taong walang, hindi mo, hindi malapit sa iyo? Di ba? O, di, lahat na lang tayo imbitahan kasi hindi man tayo malapit. So, pwede tayong imbitahan pala kapag hindi malapit kay First Lady.
Di ba? So most likely, inimbitahan yan. Sabihin natin, kahit maniwala tayo dito kay Attorney Claire Castro, assuming siya yung nagsasabi ng totoo dito mga kababayan, ha, which I think, which I doubt. Di ba? Pero again, assuming tanggapin natin yung sinasabi niyang hindi kasali sa entourage, eh bakit nandyan yan? Bakit kasama sa party ninyo? At bakit iilang mga videos na lumabas na kasali ninyo or kasama ninyong kumakain at nakikipag-usap at meron pang mga nagsasayawan? So anong anong iisipin namin yun? Aksidente lang? Oh, aksidente lang na nakapasok o napadaan lang. Ito mga kababayan, ginagawa tayong bobo ni Attorney Claire Castro dito. Imagine niyo, mapa, napadaan lang, in-invite mo na, uy, dinner tayo. Imagine niyo, First Lady, exclusive yan ha. May congressman pa, may mga secretaries pa. Yet mag-invite ka nang napadaan lang. Nako, nagbubulahan tayo dito. So patuloy natin.
Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang.
Ang parteng yun ay dinagdag lamang. So basically mga kababayan, yung mayroong police report na totoo. Kahit sabihin natin totoo itong sinasabi ni Attorney Claire Castro mga kababayan na may dinagdag dyan sa pinost sa Facebook. Ha? O, kahit sabihin natin may dinagdag. Kasi sa, madali lang, na lang, lang naman talagang mag-edit through mga different applications mga kababayan. So again, uh, presume natin na totoo ang sinasabi ni Attorney Claire Castro mga kababayan <clears throat> na mayroong dinagdag sa report. Tanong natin, kung alam niyang dinagdag yan, saan yung original report? Oh, ibig sabihin, mayroong original na report.
Ibig sabihin, nakita ni Claire Castro ang original na report. Posibleng meron siyang hawak. At bakit? Sinasabi lang niyang dinagdag, bakit wala siyang pinapakitang tunay na police report, mga kababayan? Imagine niyo yan, abogado yan. Nagtatrabaho yan based doon sa evidence. Kasi kapag walang ebidensya, sasabihin niya na fake news. Well, of course, alam naman natin. Dati pa nga, di ba? Ah, ang tagal na nito, lumabas. Dalawang buwan na. Oh, anong sinasabi niya? Fake news ito, fake news. So ito ngayon, pumutok. Imagine niyo, sinabi ngayon, hindi parte ng entourage. Pero ngayon lang yan sinabi. Di ba? Ngayon lang sinabi. For how many months? For two months, hindi man lang. March pa ito ha? Four months na pala. Sorry. Ah, four months na pala. Hindi man lang sinabi na si First Lady Liza Marcos ay walang kasamang Paolo Tantoco. Ngayon lang sinabi na hindi parte ng official entourage. Yun nga, statement na yan. Posible hindi parte ng official entourage kasi posible yung asawa ni Paolo Tantoco ang parte ng official. Pero kaya nga, karamihan sa, sa kanila, nagdadala yan ng partner. O, yung iba nga, well, ah, sa mga naririnig natin, ito eh, yung mga naririnig lang natin mga kababayan. Y- yung iba nga, iba yung dala. Hindi yung, hindi yung legal. Di ba? O, yung iba ha, iba yung dala, hindi yung legal. Mm. Well, anyway, oh, may, may mga, mga naririnig lang tayo ng ganyan, mga kababayan. Pero dito tayo focus. Ha, imagine ninyo. Yeah? Hindi parte ng official entourage. Oh. Pero, meron din namang unofficial entourage, <laughs> mga kababayan. Well, anyway, uh, yan po ay opinion lang natin. Oh, yan, kasi nga, ito official entourage, pero nagdala ka ng partner. So, posible yung asawa niya, which is deputy secretary ng presidente, posible yun yung official member ng official entourage at dinala lang itong husband niya. Okay? Pero yun nga, ang daming nakuhang videos or pictures na kung saan magkasama ito. Eh, ito, patuloy pa natin.
Nag-start ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang.
Okay mga kababayan, oh, dinagdag lang daw. Pero of course, ito, andito sa website. Oh, County of Los Angeles Medical Examiner. Ito, website ito. Okay? Uh, I think marami ng link na nakapost ito. Ito, website ito. Nandiyan naman nakalagay. Oh, ayan, oh. Oh. Ah, nakita niyo yung mouse ko, ano? Cause of death. Ah, cause of death. Ayan. Cocaine effects. Other significant conditions andito. Pero of course, kailangan mong bilhin yung dokumento. So, eto nga, sabi dito ni Attorney Claire Castro na yung parte na kung saan ay dinagdag lang daw. Mm. Yun nga, katanungan natin, nasaan ang original? Kasi hanggat wala kang ikap- ipapakitang original, ito pa rin yung original na alam namin. Ito, oh, official ito. Oh. Mm, di ba? At hindi mo maalis sa isipan ng mga tao na yung Marcoses at Tantoco ay may connection. At significant yung connection nila. Bakit? The same time, the same place, nandoon sila. Mm. The same interests, uh, political leanings, the same. Mm. Anong masasabi natin dyan? Oh, so, ibig sabihin, significant yung connection ng dalawa. Ito, patuloy natin.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, sa, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March eight. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor.
March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes.
Sino ba nanloloko ngayon, mga kababayan? <laughs> Comment nyo nga dyan.
So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa.
Oh.
Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
No, wag niyo pong lokohin mga Pilipino, ma'am, kasi ito, pag-usapan natin. Unang-una, ang palusot mo dito. Ha? Unang-unang palusot mo dito, ah, gustong sirain ng, uh, yun nga, tinatawag mong mga propagandista, mga ano pa, oh, na uh, bininyagan mong iba't ibang pangalan. Oh, hindi, again, hindi yan ra, uh, gawain nila mga, hindi yan yung, uh, hindi sila yang, yung may gawa ng ganyan, mga kababayan. Oh, nagkalito-lito na tayo. Hindi sila ang may gawa niyan. Si First Lady Liza Marcos ang may gawa niyan. Attorney Claire. Oh. Kasi in the first place, kung wala kayong connection dyan sa mga Tantoco, eh kahit saan pa yan mamatay, or kahit anong rason pa ang ikanimatay dyan, kung walang connection dyan sa mga Marcoses, kung hindi secretary ng presidente, deputy secretary presidente ang asawa niya, most likely walang issue. Oo, private sila, di ba? Pero, mga kababayan, itong issue. O ha? Number one, proven mayroong connection or significant connection itong Marcoses at Tantoco.
Nag-attend ng the same event. Pumunta dyan for the same purpose. Deputy Secretary ang asawa. Anong nangyari? Saan ginamit yung confidential intelligence funds ng presidente? Bakit wala siyang alam patungkol dyan sa mga ginagawang katarantaduhan ng mga nasa paligid niya? O sa tingin niyo ba, mga kababayan, ito pumunta ng U S para mag-cocaine lang? Sa tingin niyo ba, first time itong gumamit dyan sa U S pa? Ang dami nga nating katanungan, saan galing yung material na yan, substance na yan? Sinong nag-supply? Sino ang contact person nila? Or sino ang binilhan nila dyan? Kung hindi man dyan binili, paano nakalusot yan? Yun nga ang isa sa mga issues. Yung palusot, mga kababayan, na kung saan mayroong P S G, may mga security, naku, hindi naman yan proof na kung saan walang koneksyon, kinalaman, or involvement yung First Lady dyan sa nangyari kay Paolo Tantoco. Ito nga, bago natin tapusin mga kababayan, ha. Uh, mga kababayan, tinatanong lang natin. Ito nga nga, tinulungan na nga sila ni Imee Marcos. Imagine niyo yan ha. Itong pagtatanong ni Imee Marcos or paghihingi ng details or detalye kung ano yung lakad ni First Lady Liza Marcos. Sa tingin ko ito'y tulong para kay P B B M, mga kababayan. Okay? Ito'y tulong. Well, probably double purpose ito. But ito nakikita ko, tulong ito kasi para maklear yung pangalan ng mga Marcoses, mga kababayan, dapat i-prove ni Liza Marcos na wala siyang kinalaman or wala siya doon sa pangyayari na kung saan namatay yung Paolo Tantoco ng cocaine overdose. Oh, ang problema, eh, ayaw magbigay ng Malacanang. Ayaw sagutin ni Attorney Claire Castro. Ito, panghuli mga kababayan. Ito yung pinag... Pin, ah, anong tawag nito? Dito tayo nagtataka, ganyan na lang para mas madali. Pinagtataka natin. Oh, ganyan ba? Based dito sa report mga kababayan, nakita yung katawang hindi na humihinga at around eleven twenty-five A M.
eleven twenty-five A M, March eight. Sinasabi dito ni Attorney Claire Castro, March eight may konsyerto para sa Pilipino. Nag-uumpisa ng hapon hanggang gabi. Sabihin natin totoo, which I think totoo naman talaga. And meron din ako nakikitang pictures at videos na kung saan umattend ng concert si First Lady Liza Marcos. Pero mga kababayan, hindi ibig sabihin yan, hindi ibig sabihin yan na uh, wala siya doon sa mga pangyayari or wala siyang alam sa mga nangyayari. Ang nakikita ko nga dito mga kababayan, ito ha, ito opinion ko lang. Ang nakikita ko dito, totoong may concert, may nakaschedule na concert, pero kinakailangan umattend ni First Lady Liza Marcos doon sa concert kasi para yun yung magiging stage or palusot niya pagdating or katulad ng panahon na ito na kung saan kailangan niyang sagutin yung issue na yan. Imaginein mo, kaibigan mo, kasama mo, nakasama mo dinner, secretary ng presidente, yung asawa niya, kilala mo buong pamilya. Sa tingin niyo, hindi alam ni First Lady Liza Marcos na sa, noong March eight, eleven twenty-five A M, sa tingin niyo hindi niya alam na may insidente na or may issue na doon sa hotel na kung saan nandun si Paolo Tantoco? Assuming ha, wala doon si, kung totoong wala doon si Liza Marcos, assuming. Sa tingin niyo ba hindi makakarating yung report sa kanya? Sa tingin niyo ba hindi siya magtataka kung bakit hindi pumunta sa concert o sa sinasabing concert yung mga kaibigan niya na kasama niya na pumunta dyan? Mm, i-comment nyo dyan mga kababayan kung masasabi nyo dito. Ha? Sa tingin nyo ba hindi niya alam yan? Kasi mga kababayan, ang nakikita ko dito, alam niyan, alam niya yan. Pero kailangan niyang umattend dyan sa concert kasi nga dahil dito, kasi ito yung gagawing palusot pagdating ng panahon, mga kababayan. O, i-comment nyo dyan mga kababayan kung anong masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.